Ang Jubilee Year ay ang pagdiriwang na ginaganap ng simbahan tuwing ika-25 taon. Ito ay bilang pagtulad sa tradisyon ng mga Hudyo na nagdiwang ng taon ng Yubileo tuwing ika-50 taon. Para sa mga Hudyo, ang ikapitong araw o tinatawag na Shabbat ay ang araw ng Panginoon. Ito ang araw ng pamamahinga dahil ayon sa salita ng Diyos mula sa aklat ng Genesis, ginawa ng Diyos ang buong sanlibutan sa loob ng 6 na araw at sa ikapito siya ay nagpahinga. At kanyang tinagubilin na sa ikapitong araw ay magpapahinga ang mga tao bilang pagtulad sa halimbawa na iniwanan ng Panginoon. Bakit siya nagpahinga? Ito ay upang tignan niya ang lahat ng ginawa niya sa mga nakalipas na araw at tawagin niyang mabuti ang kanyang ginawa. Ganun din naman, sa ikapitong araw, tayo ay humihinto sa paggawa, nagpapahinga upang magkaroon tayo ng malayang pagkakataon na sambahin ang Diyos, dakilain siya at sabihin natin, Panginoon, kay buti ng iyong ginawa. Ang mga Hudyo ay may konsepto ng sabat ng mga taon. Ano ibig sabihin nun? 7 pangkat ng tagpipitong taon. 7 times 7, 49. Plus 1, 50th, ang ika-50 taon ay tinatawag nilang Jubilee Year. Ang Jubilee Year na yon ay, number 1, taon ng pagpapahinga ng lupa. Hindi sila nagtatanim sa taon na iyon para makapagpahinga ang lupa at maibalik niya ang kanyang nawalang sustansya. Ikalawa, ang Jubilee Year ay taon ng pagbubura ng lahat ng mga utang.
At ikatlo, ang Jubilee Year ay taon ng pagpapalaya ng lahat ng mga bihag o lahat ng mga alipin. Sa ganitong pamamaraan, yung pagbubura ng lahat ng utang at pagpapalaya ng lahat ng mga alipin ay muling bumababa ang agwat sa pagitan ng mga mayayaman at ng mga mahihirap. Sapagkat ang mga lupang naisanla ay bumabalik sa orihinal nilang may-ari. Lahat ng mga utang ay pinatatawad at ang lahat ng mga naninilbihan bilang pambayad ng utang ay binibigyan ng kalayaan at bumabalik sa kanilang sariling mga pamilya. Bilang pagtulad sa halimbawa ng mga Hudyo, tuwing ika-25 taon, ang simbahan ay pumapasok sa banal na taon ng Yubileo o Jubilee Year, na kung saan ang lahat ng mga utang ng kasalanan ay pinatatawad, ang lahat ng mga alipin ng kasalanan ay pinalalaya at bumabalik tayo sa orihinal na plano ng Diyos. Sa paanong paraan na napapatawad ang mga kasalanan? Napapatawad ito sa pamagitan ng kumpisal, pero sa Jubilee Year, napapatawad ang mga parusa, napapatawad ang mga utang ng kasalanan sa pamagitan ng saganang pagkakaloob ng mga indulhensya sa lahat ng mga tao na nakikibahagi sa pagdiriwang ng Jubilee Year. Ang Jubilee Year ay taon ng paglalakbay sa mga banal na puok. Originally, ang Jubilee Year ay taon ng paglalakbay sa Roma upang doon sa simbahan ni St. Peter o kaya naman simbahan ng San Juan Laterano o ng Santa Maria Maggiore o ng simbahan ni San Pablo sa labas ng lungsod, Ang sino mang pumunta doon ay magkakamit ng kapatawaran ng lahat ng mga pagkakautang na dulot ng mga kasalanan. Pero ngayon, ang Jubilee Year ay extended sa buong mundo. Ibig sabihin nun, hindi mo na kailangang pumunta ng Roma upang doon ay magdasal sa apat na sabing simbahan, kundi dumalaw sa mga Jubilee Churches na dinideklara ng obispo ng lugar at doon isagawa ang magawain ng Jubilee. Ano ang magawain ng Jubilee? Una, magkumpisal. Ikalawa, tumanggap ng banal na komunyon. Ikatlo, sa Jubilee Churches ay magdasal para sa mga intensyon ng ating Santo Papa. Ang sino mang gumawa ng gayon ay magkakamit ng indulhensya plenarya. Ano indulhensya plenarya? Ganap na pagkabura ng lahat ng mga utang na nauukol sa mga kasalanang naikumpisal na at nakatanggap na ng kapatawaran. Kaya nga sa taong ito ng Jubilee, tayo ay maghanda ng sarili, magkumpisal at tumanggap ng komunyon upang sa gayon ay makapagdalaw tayo sa mga Jubilee Churches, magdasal para sa Santo Papa at magkamit ng indulhensya.
Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit na may pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Bawat lahi, wika at bayan, Ang salita mo ang siyang ilawan, landas namin kung kami naliligaw. Sa iyong anak ang daay natatanaw. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Aming Diyos na mapagkumbaba, lumikha ng langit at lupa, bagong buhay ang kanyang alay, nang sa piling niya muli tayong mabuhay. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay ating nadarama kahit di natin nakikita. Naging tao para sa buong mundo. Susunod ako san man siya patungo. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan, na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan.